Minsan po hindi natin may wasang magtaka kung bakit nakatindig pa itong administrasyon ni Pangulong Marcos. Sabay kung isip-isipin nyo, eh dalawang taon na ito halos napilit hinihila pa baba. At hindi biro ang mga naghihila dito pa baba. Malalakas. Mga bilyonaryo. Sa first five pa lang po ng listahan, eh mabigat na. Nangunguna siyempre yan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang pamilya. Pangalawa, si Pastor Apollo Kibuloy at ang kanyang KOJC. Pangatlo at ito ay medyo masakit dahil ang pangatlo sa listahan na pilit humihila pababa kay Pangulong Marcos ay mismo ang kanyang kapatid, si Manang Aimee. Ang senadora na kaibigan ni Vice President Sara Duterte. Ang pangapat sa listahan ay isang ultra-bilyonaryo Political Kingpin ng Ilocos Walang iba kundi si Governor Chavit Singson At ang bumubuo ng first five sa mga grupong nakabangga ni Pangulong Marcos ay ang Pamilya Bilyar Eh ang pong Pamilya Bilyar ay alam natin na napakalakas Woo! Si Manny Bilyar ay tinuturing na pinakamayaman na Pilipino Wow! Kanyang asawa si Cynthia Villar ay dating kongresista at senadora. Kanyang dalawang anak ngayon ay nakaupo sa Senado, Senator Mark Villar at si Senator Camille Villar. Isipin nyo yan. Pamilya Duterte, Pastor Kibuloy, Manang Amy Marcos, Ilocos Kingpin Chavit Singson, Pamilya Billionario Villar lima pa lang yan sa binabangga ni Pangulong Marcos. Kaya hindi nyo ako masisisi kung ako ay minsan nagtatanong bakit nakatindig pa si BBM. Sa lakas ng mga pwersang binabangga ni BBM, lalo kang magtataka kung iyong iisipin halos walang nagtatanggol sa Pangulo. Sa ngayon, ang halos madidinig mo lang na nagsasalita para sa kanya ay si Palas Press Officer Claire Castro. Pero halos nag-iisa lang po si Claire Castro sa pagtatanggol sa Pangulo. Bay malayong malayo ito sa panahon ni Duterte nung siya pang nakaupo mayroong spokesperson Harry Roque na sinasabayan nila Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, Communication Secretary Martin Andanar, Senate President Coco Pimentel, Secretary at House Speaker Alan Cayetano, Senator Dick Gordon at kung sino-sino pang mga opisyal ng PDP Party na mga sumisipsip kay Duterte sang katutak po talaga noon na nagsasalita at dumidepensa kay Pangulong Duterte malayong-malayo. E mismo si Pangulong Duterte pa lang masalita na. Kung matatandaan nyo, inaabot pa nga siya ng madaling araw kakasalita pabor sa kanyang administrasyon. Si BBM, bihira mong madinig Maliban kay Claire Castro, siguro kumampi ng gusto kay BBM ay ang House of Representatives sa ilalim ni House Speaker Martin Romualdez, ang kanyang pinsan. Kaso si Speaker Romualdez ay madalang din magsalita. Woo! Ang mga kongresista naman, hindi mo masasabing masigasig sa pagtatanggol sa Pangulo at sa kanyang mga laban dahil nga sa uling zona, binuko ni BBM ang kalokohan ng Kongreso sa usaping budget at flood control. Woo! Sabi nga ni BBM sa mga kaalyado niya sa Kongreso, mahiya naman kayo. E eh, di madaming galit ngayon na kongresista kay Pangulong Marcos na dati mga kakampi niya. Ganun po talaga kahirap ang labang inaharap ni Pangulong Marcos kung isasali natin sa usapin ng mga naglipa ng political bloggers, sa eh, alam na alam natin na portean ng mga Duterte. Eh madaming ang mga pro-Duterte vloggers na biglang nagsiyaman. Woo! At kung nagsiyaman man sila, hindi tayo magtataka doon. Eh alam naman natin, ang binabangga ni Pangulong Marcos ay mga bilyonaryo. Eh kayang-kaya, gastusan yan bumalik tayo sa mga bilyonaryong nakabanga ni BBM siyempre kasali dyan ang mga contractors ng public works ng mga flood control ay, hindi nga ba nakita natin kano kayaman itong mga contractor na ito katulad nila Diskaya ang mga ilan pang bilyonaryo ay nasa DPWH mismo ang mga opisyal ng DPWH naku magsugal, ay naku Daan-daang libo isang gabi ang pinapatalo Sigurado, galit ang mga sugarol na yan kay BBM Si BBM ang sumira ng buhay nila At kung maaalala nyo, malaking pwersa din ang binangga ni BBM sa laban niya kontra Pogo Si Alice Go, namuntik nang nakalusot, eh ngayon ay nakakulong eh di ba nga bilyonaryo yan si Alice Go? Idagdag nyo pa sa mga bilyonaryong nakabangga ni Pangulong Marcos ay si Michael Yang at ang kanyang parmali. And ako, ang daming bilyon nun. Isa pa dyan ay si Atong Ang at ang kanyang isabong. And ako mukhang mas maraming yung bilyon ito. Sa takbo po ng mga pangyayari ngayon, ang mga bilyonaryo na susunod na babanggain ni Pangulong Marcos ay ang mga minero andyan din ang mga housing developer. Ito po kasing mga minero at developer, alam natin ay isa sa mga umabuso kaya tayo ngayon ay lubog sa baha. Ang malalaki at mapiperang mga simbahan ay nakalaban na din ni Pangulong Marcos. Eh hindi nga ba sila ay nagpaplanong gumawa ng malawakang rally na alam naman natin ay magpapahina sa administrasyon. Ito ang KOJC, Iglesia ni Cristo at ang Jesus is Lord ni Senador Joel Villanueva. Kung tingin nyo po, kulang pa yung ating mga binanggit. Idagdag nyo dyan ang China. Itong Coast Guard ng China, alam naman natin lahat ay walang ginawa kundi bombahan ng water cannon ng mga manging isdang Pilipino baga, no choice dyan si Pangulong Marcos. Kailangan niyang ipagtanggol ang mga manging isdang Pilipino. Sa muli, itatanong po natin paano napapanatili ni BBM na siya ay nakatindig sa harap ng malalakas na pwersang kanyang binabangga. Kamali yata talaga ang kampo ni Duterte sa pagkakakilala kay Marcos Jr. Kasi po, sabi nila noon, kung si Marcos sinyo ay isang tigre, etong si Junior ay isa lamang kuting. E di nagtataka sila lahat ngayon. E di nagtataka sila lahat ngayon. Dahil ang minsan tinawag nilang kuting ay siya mismong sumasakmal sa kanilang lahat.